Yan, good morning, good morning mga kababayan kung tunay. Kumusta po yung umaga niyo dyan? Dito po sa amin parang umuulan pa yata ito. Wala pang araw na lumalabas. Ayan mga kababayan, at ano tayo ngayon, mangunguha tayo ng pang-agahan natin na pang-ulam. Ayan, yung dati kinukuha natin is yung talbos ng gabi. Hindi tayo nakakuha ng talbos ng pako kasi umuulan noon. Kaya ngayon yun ang kukunin natin. Ayan, yung talbos ng pako. Tara, samahan niyo po ako mga kababayan. Ayan po ang kasama natin, yung asawa ko at saka si John Red. Yan yung palaging kasama ko mga kababayan. Hindi talaga magpapaiwan yan sa bahay. Talagang sasama yan si John Red. Yan, kuha tayo ng ano doon, pako. At wala muna tayong trabaho mga kababayan. Dito muna tayo sa aming bukid. Ayan. At ito na mga kababayan, no. Ito lang po yung nakuha namin dyan banda. Kasi ano na, may nangunguha na mga kababayan. Nahuli kami. Dahil hindi lang kami ang nangunguha dito ng ganito. Marami din ang nangunguha dito mga kababayan, yung kumakain nito. Yan, lipat kami doon sa kabila.
<clears throat> Baka meron pa doon. Ayan, masarap to, masarap to igisa mga kababayan. At ayan na yung nakuha natin. Ayan. Ano na natin to mga kababayan, sahugan natin to ng tinapa. Ayan. Uwi na tayo. Uuwi. Ayan. Uwi na. At makalibre na naman kami ngayon ng pang-almusal na ulam. Ayan. Ito yung mga durian, no? Wala pang nahinog. Lagyan natin to ng tinapa ngayon.
Yan po yung mga ano natin dito, mga paligid. Ayan. Talagang napakasama ng panahon ngayon. Ilang araw na ito mga kababayan.
Yung, yung,
<clears throat> Mabuti ngayon, hindi maaga yung ulan. Baka mamaya, uulan naman. Uulan na naman. Kanta lang tayo ng walang tigil ang ulan. At nasaan ka araw? Ayun. Ayan po mga kababayan, no. Yung mga gulay namin dito ay kusa na lang tumutubo kung kahit saan. Ayan po yung mga kulay green na yan. Yan po yung tinatawag na sayuti mga kababayan. Yung may bunga na green. Saka hindi masyadong kalakihan yung mga bunga niyan. Kadalasan pang ano, pang sahog. Yan, no. Yan po yung sayuti. Hindi po yun tinanim. Kusa lang po yung tumutubo. Yan. Mga buto siguro mga ayun, no, sa bandang doon, no. Yung ano niyan, likuran niyan is yung twenty-four. Yung mga bahay nila Maylin. Ayun, nila Madeline. Nagpapags na doon. Malamig kasi doon mga kababayan. Sa kagaya ng panahon ngayon. Ah, ganitong araw, ganitong mga panahon. Sobrang napakalamig po doon. Ayan mga kababayan, tapos natin itong nahugasan. Ah, anuhin natin itong mga kababayan, hihiwalay po natin to yung ah, itong dahon. Itong mga ganito mga kababayan, hiwalay po natin to sa ano niya, puno. Ayan. Hiwalay po natin to para ito, ito lang po yung kakainin natin. Ito lang po yung igisa natin.
Mm. Mm. Magsimula na po tayo magluto mga kababayan sa nakuha nating pako. Yan, siyempre nagpapainit tayo ng mantika kasi igigisa natin yon mga kababayan. At nag ano na din ako ng ito. Atami, baka naman. Yan, siyempre lagay natin tong mga panakot. Sibuyas at saka ahos lang po ang katapat mga kababayan. Ayan. Ito. Yung ating tinapa, yung sardinas. Uy, naibukog na na. Ayan na mga kababayan, no? Ayan, kumukulo-kulo na. Hindi lang natin masyadong lutuin yung pako mga kababayan para hindi siya maano, ma, hindi siya lumambot. Ayun. At ready to serve na po ito mga kababayan. Ayan, ang aming ulam namin ngayong umaga. Ito po yung ulam namin ngayong umaga mga kababayan. At kain po tayo ng pako. Sa hindi po kumakain dito, nito. Kain po kayo nito mga kababayan. Masarap po ito. At palagi kayong kumakain ng mga gulay. At ayan na, kain na na tayo mga kababayan. Kain-kain po sa hindi pa nananghalian, ah, nag-umagahan dyan. <laughs> Ayan, ito na po yung niluto natin mga kababayan. Ayan po. At si John Reed, oh. Ayan, masarap po ito mga kababayan. Ayan, gulay tayo minsan. Ayan.
Ayan mga kababayan, no? Ubos po yung pako natin. Ayan, no? Ah, sarapan daw siya masyado. Ayan, no? Uh.
Oh.
<laughs> At si John Red po, sarap nak. Mm, sarap. Sarap nak. Sarap. Ayan po si John Red mga kababayan. Yung anak ko, wala po, wala po itong pili sa pagkain. Ayan. Ang paborito po nito, yung hilaw na kamatis at hilaw na ah, yung ano, pipino.
No.
At saka ampalaya, yun ang paborito ni John Red. Ano lang yun? Hindi na niya, hindi na kailangan lutuin pa yun. Kilawon lang niya, kilawon. Mm. Kilawon lang po ni John Red. Ayan po.
Mama!
Tapos na po tayong mag-almusal mga kababayan.
Mama!
At salamat sa
Nana! Nana!
mm, salamat sa Panginoon.
Nana! Nana! Nana!
Na thanks God.
Nana!
Ana, thanks God. Si John Red daw. Thanks God
Good.
sa
Yes.
pagkain namin araw-araw.
Hey. Mommy. I love you.
Ay, hey, very good. Mm. Ayan, tapos na po tayo mag-almusal mga kababayan at umuulan na naman. Ayan po. Umuulan na naman po yung ating mundo. Ayan, at sa mga kababayan natin na nasa mga delikado na lugar, sana po uh, umalis muna kayo pansamantala mga kababayan dahil po sa doon, ano yung nakikita ko sa Facebook, doon sa Diwalwal yata yon, yung buong pamilya po uh, na ano po sila mga kababayan, naubos po sila at natabunan sila ng lupa. At sana po sa mga kababayan natin dyan, ingat-ingat po tayo palagi mga kababayan dahil po sa madalas na pag-ulan. Ayan, sana po safe ang lahat. Ayan, at maraming maraming salamat sa inyo mga kababayan sa laging pagsuporta. Sa hindi pa nakapag-subscribe dyan sa ating channel, subscribe nyo na po yung P B Team, P B Team Panday. Ayan. At maraming maraming salamat at God bless all sa lahat. Ayan, at sana na maganda ang buhay ninyo araw-araw. Ayan. Bye-bye!